Ayan, time check natin is nine twenty ng gabi. Ano, magdidilig tayo ng patay na halaman. Oh, mamatay na sila sa sobrang init mga lalabs. Ayan, dilig-dilig time. Yung, yung bato, ang cute ng bato, puti. Ayan, oh, yung bato. Oh, ang cute. Puting-puti. Pero itong ano na to, nabubuhay siya, oh. Lumalabas yung mga dahon niya. Sobrang init kasi ngayon dito lalabs. Super, super init. Hindi ka pwedeng maligo na mag-direct ka dun sa ano sa shower. Super init. Nalalapnos yung ano, yung buhok mo ba? Kakalbuhin ka talaga. Kaya yung ginagawa ko sa gabi, bago ako matulog, nag- nag-iipon ako ng tubig para bukas malamig-lamig yung tubig. At yung hangin niya medyo mainit siya.